What's up mga kosa? Good day sa inyong lahat at welcome back sa aking uh, channel. So for today's vlog, dahil nga hindi tayo natuloy kahapon sa pagpapa-C V T cleaning, itutuloy natin ngayon. Pero before tayo pumunta sa Antipolo para magpa-C V T cleaning ay ipapa-engine wash muna natin si Baby Neo para makita natin or ma-monitor natin kung saan ba yung leak niya. Pupunta muna tayo kay Baby Neo. Oras ngayon ay two P M ng hapon at bibilisan na lang natin para hindi tayo gabihin ng todo. First time magpapa-C V T cleaning nitong ating A D V one sixty. C V T cleaning agad eh, no? <laughs> Wala lang, gusto ko lang makita yung kanyang loob. Tsaka, di ba, galing tayo sa Quezon, kung ano-ano yung mga dinaanan natin doon, mga Putikan, Tanauan, tsaka Buhanginan. So, kailangan natin magpa-C V T cleaning. Baka mamaya puro buhangin yung loob. Eh, mag-cause ng mga gasgas, diba? Let's go sa Antipolo! B R B mga kosa! Sheesh! Napaka-traffic naman dito mga brother and sister. Dito pa lang tayo sa Masinag. Hanggang ano na to, Cogeo ang traffic. <laughs> Umay! May pasok na pala ngayon. Kahapon ay holiday, tapos ngayon pasukan na ulit. Kaya pala traffic. Ako kasi rest day ko pa. So enjoy. Enjoy the traffic. Woohoo! Napaka-smooth. <laughs> Tagilid na eh. Malapit na tayo. Uh, before tayo pumunta ng bahay, check muna natin dito sa car wash kung nag-e-engine wash ba sila. Para kung wala, edi next time. Tanong lang muna natin dito. Boss, nag-aano kayo engine wash ng sasakyan? Hindi. Sige, sige. Thank you.
So, yun, di sila nag-e-engine wash. So, ano ba? Pupunta pa ba tayo? Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang tayo punta sa bahay. Punta na muna tayo sa Antipolo. Magtatanong-tanong din ako ng mga engine wash sa... Saan ba meron? Sa mga gas station, tingin ko naman meron sila. Alright. Sabi nung kagrupo ko, meron daw naman sa mga gas station. Sir, meron ba kayong engine wash dito ng sasakyan?
Ay, wala po, sir.
Saan kaya meron, sir?
Di ko sure dito sa may Phoenix, sir.
Phoenix.
Opo. May, wa- may car wash kasi sila dyan.
Ah, sige, sige. Okay, thank you, sir. Sa Phoenix daw. Sa Phoenix. Sige, mamaya na lang mga kosa. Thank you, sir. Thank you. Sige, mamaya na lang mga kosa. Pagkatapos natin dito kay uh, Easy. Punta na tayo sa Antipolo. Punta muna tayo kay Dos. Yo, what's up mga kosa? Dito na tayo sa kila Dos. Uy! Napakaangas naman itong uh, P C X na to. Alright, punta muna tayo dito. Bibisita lang, tsaka sama si Dos sa akin. Papunta ng motor shop. Tara! Alright mga kosa, punta na kami sa C N C shop ni Boss Nick. Sama natin si Dos, naka P C X one sixty. Brand new! <laughs> Dito tayo ngayon sa Antipolo. Uh, dito tayo dumayo, pagpapalinis na ang panggilid. Yung traffic ah. What happened? Susundan lang natin to kasi di ko rin alam kung saan exact yung shop niya. Basta ito lang yung sinend niya. Atin lang susundan. Kung wala, edi tanong-tanong tayo. Nako po ah. Ay dito kaya ayun. Ay mukhang ito. Nakikita ko na siya eh.
Ay, sir.
Boss oh. Wala namang customer.
Sir?
Hmm.
C B T.
Fresh na fresh.
Fresh. <laughs> Dito na lang?
Sir, ah, kami nang babata.
Sige, boss.
Ito lang ba? Lilinisin? Isa lang.
Oo. Bago-bago. Pinangbundok eh.
Kamusta, sir?
Ayos lang, sir.
Saan galing yan?
Sa ako sa Quezon City pa ako eh. Punta,
Wala ka na rin pala sa moment, no?
bumalik ako.
Ah, bumalik ka?
Mm. Okay.
Dalawa din.
May A B S ba to, sir? A B S? Harap likod din A B S nito, no, sir?
Harap lang ata.
Harap lang.
Mm. Sa likod, yung traction control eh.
Alin, alin?
Traction control.
Ah, may traction control pala to.
Oo.
Tuwing kailan ipalinis mo yan?
three months.
Kahit araw-araw gamitin?
No, basta three months. Para yung iba, tinitingnan nila yan, six K odo.
Tapos palinis na.
Malinis na.
Lakas nun. six K oh.
Mm.
Total body, twelve K.
Yung F I, kasama na sa throttle.
Kasama na yun doon.
Sa mga belt, kuya.
twenty. Pero tinitignan kasi yan.
Ano yun, set? Set? Lahat? O
Hindi, pag, pag nagpalinis ka kasi, tinitignan na doon kung ano yung mga palitin.
Hmm.
Makikita na nila, kunyari, yung belt, ano na, malapit na maputol. Kung wala pang twenty k odo, kung kailangan mo nang palitan, papalitan mo na siya. Kasi mas mahirap abutan ka sa daan yan.
Oo.
Abala yan. Pag naputulan ka ng belt.
Mawawala din sa tono yun pag naputulan.
Hindi, pag naputulan ka, possible, masira yung laman yan. Kasi baka pumitik.
Oo.
Umiikot yun eh. Pag naputulan, pak, iikot yan. Yung iba naglalak.
Hmm.
Yung mga napuputulan, yun, yung mga hindi nagpapa-maintenance kasi yun eh. Hindi nagpapa-C V T cleaning. Iba, yung mga gamit lang ng gamit.
Gamit lang ng gamit, no?
Enjoy lang alam.
Umaandar pa daw eh.
one thirty.
No, ba't ito madumi na to, sir?
Sige.
Filter mo.
Yan, madumi na.
Madumi na to.
Palitin na yan.
Oo, palitin na yan.
Meron ka niyan?
Maka, ay, ano na yun, oh, makapal.
Oo.
Yun lang hindi ko alam kung meron pa ako. P C X, no? Ah, meron! Meron, sir.
Yan, sige. Magkano?
three eighty.
Okay na yan.
Max.
Papalit ako ng ano dito eh. Disc. Yung mas malaki.
Gusto ko nga eh. Mas papogi yung motor eh pag maganda yung disc.
Oo.
Kaso may mga ano pa, mga bracket-bracket kang gagawin.
Pero yung kausap ko may kasama na eh. Seven speed ata yun.
Ah.
Brand nun. Ganito kala, ah, kabilog.
Ganda ng switch niya, sir. Nakasabit na. Ikaw rin nagpakabit kayo ng switch na to, sir?
Oo.
Yung ilaw.
Yung ano dyan, busina yan eh.
Ganda. Ito, ito, ito.
Ano yan, passing.
Passing light.
Oo.
Ito.
Switch yan sa busina. Pag yung malakas o yung mahina. Stock.
Ah.
Yung busina niyan, nabili ko lang sa ano eh, makina. Yung event niya.
Anong busina? Bosch?
Hindi. Glow, glow punk ata yun.
Parang Bosch yung itsura eh. Ah.
Hindi ko alam kung anong brand yung, kung sikat yung brand na yun. Try mo.
Ayan. Ayan, on.
Yan yung busina niya.
Ah, putol, lakas.
Yung stock.
Parang sasakyan,
Lakas din eh, no? Dapat yung T I A A papakabit ko eh.
Oo, maganda rin yun.
Sabi ko, try ko muna to.
Oo, pero okay. Malakas yun, malakas.
Kasi sayang yung bili ko eh.
Parang sasakyan.
Hmm. Next time na lang magpalit pag ano, naumay na. Basag pati sa loob eh, no?
Sira yan. Yung head niyan, yung head niyan bumalik ko. Oo, umurong. Kaya hindi rin na may start, nire-refresh din namin makina. Parang gumano. Sa Masama yun. Natawa na lang kami.
Kahit nga eighty, hindi abot ng ganyan eh.
Kumusta naman yung driver?
Ulit yung ganito eh. Butas yung ganito, pero wala namang pilay. Bugbog yung katawan, puro sugat, puro sugat yung marami.
Update ka.
Ito yun, na biglang lumiko yung sasakyan. Oo. Nang walang senyas.
Sige sir. Pagka magpap, kung sakaling hindi tanggapin to sa kasa, magkano repack sa'yo?
four hundred.
Hmm.
Kaya nyo yun? Ah, dalawa.
Dito wala nang ganyan.
Ah, check nyo muna.
Uh,
Pagod na.
una ka, dos.
Sir, thank you, sir.
Thank you, boss. Ah, thank you. Alright mga kosa, tapos na kami sa agenda ngayong araw. At nag-siomay lang kami dito. Sulit yung siomay dito ah. one hundred pesos, busog na busog na kami ni Dos. Limang piso lang isang siomay. Kaysa mag-siomay king ka, limang piraso, forty pesos na ata.